Hosana ang aming awit, dakilang anak ni David, sa ngalan ng Diyos sa langit. Pagpapala at pagsapit sa pagtubos sa daigdig.
Simulan natin ang banal na umagang ito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga minamahal na kapatid, limang linggo na tayong naghahanda ng sarili para sa pagdiriwang ng Pasko, ng pagpapakasakit at pagkabuhay ng Panginoon. Sinikap nating unawain at tuparin ang ating pananagutan sa Diyos at sa kapwa-tao, alinsunod sa aral at halimbawa ni Hesukristo. Kaysa ng buong simbahan, sinisimulan natin ngayon ang mga mahal na araw. Si Kristo ay mag- matagumpay na pumasok sa kanyang lunsod upang tuparin ang kanyang gawain bilang Mesiyas, ang magpakasakit, mamatay, at muling mabuhay para sa ating kaligtasan. Taimtim nating sariwain sa alaala ang kanyang pag-aalay ng sarili para sa kapwa at sundan natin siya ng may buhay na pananampalataya. Kaysa niya sa pagdurusa sa krus, tayo nawa ay makahati niya sa kanyang pananaig sa kamatayan at sa kanyang bagong buhay. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga palaspas na ito ay iyong pagpalain at pabanalin upang sa masaya naming pagbubunyi sa Mesiyas na aming hari, siya ay aming masundan at sa pamamagitan niya ay aming sapitin ang hindi magmamaliw na lunsod ng Jerusalem na kanyang pinaghaharian. Kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Oh, gastos po kayo, singkwenta lang kuya.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nagpauna si Jesus patungong Jerusalem. Nang malapit na siya sa Betfage at Betania, sa bundok na kung tawagin ay bundok ng mga olibo, pinauna niya ang dalawang alagad. Sinabi niya sa kanila, "Pumunta kayo sa susunod na nayon. Sa pagpasok doon ay matatagpuan ninyo ang isang bisirong asnong nakatali. Hindi pa ito nasasakyan ninuman. Kalagin ninyo at dalhin dito. Kapag may nagtanong kung bakit ninyo kinakalag, sabihin ninyong kailangan ng Panginoon." Kaya't lumakad ang mga inutusan at natagpuan nga nila ang asno, ayon sa sinabi sa kanila ni Jesus. Samantalang kinakalag nila ito, tinanong sila ng may-ari, "Bakit ninyo kinakalag iyan?" "Kailangan ito ng Panginoon," tugon nila. Dinala nila kay Jesus ang asno at matapos isapin sa lingkod, sa likod nito ang kanilang mga balabal, siya ay pinasakay nila. Nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay at sa kanyang daraanan na may inilalatag ng mga tao ang kanilang mga balabal. Nang malapit na siya, palusong na sa libis ng bundok ng mga olibo, Nagsigawan sa galak ang buong pangkat ng mga alagad at malakas na nagpuri sa Diyos dahil sa mga kababalaghang nasaksihan nila. Ang wika nila, purihin ang hari na dumarating sa ngalan ng Panginoon, kapayapaan sa langit, purihin ang Diyos. Sinabi sa kanya ng ilang Pariseyong kasama ng karamihan, Guro, sawayin mo nga ang iyong mga alagad. Sumagot siya, sinasabi ko sa inyo, kapag tumahimik sila, ang mga bato na ang sisigaw. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Kristo.
Kung babalikan po natin ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, ito nga po ang ating uh, isinasagawa reenactment, no? Kapag tayo ay uh, nagsisimula ng palaspas. Mapagtatanto po natin na may dalang mensahe ang Panginoon papuntang Jerusalem. At alam naman po natin, ano ba ang mangyayari sa Jerusalem? Sa Jerusalem siya huhulihin, sa Jerusalem siya ipagsasakdal at papatawan ng kamatayan. Gayunpaman, ang hatid ng Panginoon ay mensahe ng kapayapaan. Paano nangyari iyon? May nag-aabang na karahasan laban sa kanya. Pero bakit kapayapaan ang hatid niya? Ang kapayapaan po, yun po ay sinisimbolo nung asno. No? Hindi siya nakasakay sa isang malaking kabayong pangkawal na panggiyera. No? Hindi. Ang kanyang sinakyan ay isang asno. Nagsumisimbolo po ng kababaang loob, humility, at kapayapaan. Yan po ang unang mensahe ng Semana Santa sa atin. Ang mensahe ng kapayapaan. Oo, malupit ang mundo. Hindi makatarungan ang lipunan. Pero hindi natin dadaanin sa karahasan, sa dahas, sa lakas, kung hindi ang ating dala-dala sa pagharap sa malupit na mundo ay ang dinala ni Jesus. Ito ay ang kapayapaan, kababaan ng loob.
Ang uh, gagawin po natin, ito po ang modelo ng traslasyon kung hindi niyo po napapansin. No? Ito po ang modelo ng traslasyon. Yung ginagawa nating prosesyon kapag Good Friday, inilalabas natin ang bikaryo. Kapag January nine, ito po ang modelo nun. No? Ano po makukuha natin dito ang aral? Na sa bawat prosesyon at traslasyon, tayo po ay nagpapakumbaba. Hindi po natin itinataas ang sarili natin. Ano ginagawa po natin? Ibinababa natin ang ating sarili. Kaya nakita niyo po ang sabi dito, yung mga damit, yung mga uh, balabal, inilalagay sa dadaanan, nasa ilalim. Hindi siya nagpapakataas. Pag nagpuprosesyon po tayo, lalo pat pagkasama natin ang uh, Nazareno, ang Bikaryo, hindi po natin itinataas ang <laughs> sarili natin. Taliwas sa mga nasasaksihan natin ng mga nakaraang taon. Nag-uunahan tayo sa taas. Hindi po ganun ang nais ng Panginoon. Kabaligtaran po. <laughs> Alam natin kung sino ang gusto maging mataas sa Diyos. Yun ang kalaban. No? Ito po ang modelo. Ito po yung sinisi, pinagsis, pinagmulan ng traslasyon. No? Na kapag pinoprosesyon natin ang Panginoon, tayo ay nawawala sa picture. Nawawala tayo sa eksena. Nandun tayo sa baba, inihahanda ang kanyang tatapakan. Hindi natin siya lulukuban, hindi natin siya tataasan, at hindi natin siya haharangan. Doon tayo sa ilalim. Yun ang tunay na prosesyon. Yun ang tunay na traslasyon. Yun ang nagbibigay ng kagalingan, ng papuri sa Diyos, ng pagpapala sa atin. Habang ibinababa natin ang sarili natin sa Diyos, nagpapakumbaba at itinataas natin siya, lalong lumalakas, dumarami at sumasagana ang pagpapala ng Diyos sa atin. Kaya mga kapatid, sa prosesyong ito, ilagay po natin ang ating sarili sa may mababang kalagayan sa harap ng isang dakilang manunubos at tagapagligtas, dala-dala ang kanyang mensahe, ang mensahe ng kapayapaan. Minamahal na kapatid, tularan natin ang mga tao na nagbunyi kay Jesus sa Jerusalem. Halina, magprosesyon sa kanyang karangalan, taglay ang kapayapaan.
Hosana hanggang sa langit, sa ngalan ng Sana pagpapala't pagtubos sa amin. Magdala ng mga palaspas, siya ng may dala. O sana malulubos, salamat sa Diyos sa buhay. Sana ang aming awit sa Ama. Pagpapala't pagtubos sa amin. Ng Jerusalem, kasayahan ng kalangitan. Sana malulubos.
Sabi sa inyo, paspas yan, maligo na pa.
Sana sa
Ay, Sabi sa inyo, paspas yan,
ay dala. Sana malulubos, salamat sa Diyos sa buhay. Sana ang Alay sa amin. At mga
Sir, good morning po. Good morning.